Eyes on the ball tayong lahat. Ang ginagawa ni Senator Nancy from the start, nililito tayong lahat eh. Alam niya namang walang mangyayari dyan sa ethics case eh. Pwede ko rin siyang file ng ethics case eh. Dahil unethical din yung mga pinanggagawa niya. Hindi ka pwedeng biglang hindi ka member, bigla kang manggugulo doon. Nagsasalita pa chairman, gusto mong mauna ka, pinagbigyan ka na, tapos magwo-walk out ka in that manner. Even si Senator Miriam, hindi ganun mag-walk out. 'Di ba? Meron siyang pasubali sa chairman o whatever. Pero anong mangyayari kung kakasuhan ko rin siya sa ethics, 'di ba? Although that's always an option, papasok ako doon sa ginugulo lang niya. Balik tayo at balik tayo sa issue. Bakit 661, 663 million sa landscaping alone? 'Di ba? Bakit mahigit 2 billion sa broadcast at saka sa IT at security? So, wala pa kaming tinuturo dito. So, hindi ko talaga alam bakit ganyan siya mag-react, no? So, if she wants a mahinahon na usapan, so Senator Nancy, you're welcome sa next hearing. If you want time to speak, you want 30 minutes, you want 45 minutes, sabihin mo. Pero sumunod tayo sa rules and order. Pero yung guguluhin mo yung hearing, eh, I won't take that sitting down. 'Di ba? I won't take that sitting down. Part of me regrets what happened. Part of me regrets na parang pareho tayong senador, hindi ba natin pwedeng ayusin to? Di ba? Nakita nyo ba the next day, pati yung sinabi kong Senado to, hindi to palengke, pati yun ginawang issue. But may nakita ka na bang palengke na 24 na nakabarong ang nagbebenta, na bago magsalita yung sa palengke, isa-isa magsasabi ng, "Mr. Chairman, pwede ba ako magsalita? Ang aming galunggong, ganito na ang presyo." Ang palengke, kaya nga masarap puntahan, sabay-sabay nagsasalita, pare-pareho binibenta, yung iba-iba, may mga suki ka, kaya nga ganun yung palengke, eh, di ba? Pero pati yun gustong gawin issue, bakit? Di ba? Gusto niya gawing issue yon kasi gusto nga niya mawala ang focus natin, which is magkano ba talaga yung building, kailan ito matatapos, at tama ba yung paggastos natin ng pera dyan. So, foremost, ako, I will focus on that. So, thank you for asking me. And I think, I leave it to the people to see through yung shenanigans o etong paggagawa ni Senator Nancy. But I don't regret exposing na nagmamarites siya kasi yun talaga ginagawa niya. Ikot ng ikot, pa sa interview sinasabi na mali yung numbers, wala. Eh, Senator Nancy ang nagbigay sa akin ng numbers, staff mo. Kinonfirm ng Senate Finance yung numbers. Tatanungin mo ang DPWH para magkamali sila na 23 kasi 21.7. Kaya ko nga nasabing buang na kasi nga parang nagising ako sa mundong ito na sinabi ng DPWH 16 billion, malayo sa 23. Nag-sorry sila, ikaw pababawi mo yung sorry kasi 21.7 billion. So parang sa kanya, walang difference ang 23, 21, 16 billion. Eh pera ng bayan yan. Eh ako nagsimula ako sa politika, 100,000, 200,000, 1 million, hinahanap ng tao, anong ginawa mo sa perang yan? Tapos ngayon, billion-billion ang pinag-uusapan natin, parang nabuang na yung mundo na baliwala to. Di ba? That's why nga, ganun yung pusok ng damdamin ko na parang ganda-ganda ng takbo ng hearing, nagkakaunawaan, lumalabas dito kung ano yung talagang numbers. Wala pa tayong sinasabing anomalya. Oh, pero bakit ganun ang reaction mo? Ba't ka galit na galit? 'Di ba? Bakit mo talagang nililihis? Don't discredit this inquiry. Kahit sinong gumawa ng inquiry na to, it's clear to me, i-discredit ni Senator Nancy. But I don't know kung ano nandyan. So wait for the next hearing. She's welcome. I'll give her time. But sumunod tayo pare-pareho sa tamang decorum. Pero dadating ka doon, patapos na hearing, magsisigaw ka doon, uunahan mo ko, makikipagdebate ka sa chair, tapos magwo-walk out ka, 'di ba? Guguluhin mo lang. Oh. Eh, yun ang kanyang intensyon eh, na ang maging news kami. Imbis na yung news, yung building.